Po. Ayan, good afternoon po mga kalingap, mga kaagapay. Ayan, nakalab na naman po tayo ngayong araw. Ayan. And welcome, welcome po dito sa ating live. Ayan. Kumusta, kumusta po? Ayan, sino nga ba yung mga excited dito na mapanood po ang Season 2, Episode 22? Ayan, lahat naman tayo ay excited, 'di ba? Ayan, medyo na ano nga yung iba, naiinip na at talagang abang na abang. Pero kahit papaano ay medyo na ano naman yung ano natin, yung nag-enjoy naman tayo sa trip po nila sa Hong Kong, 'di ba? Yun nga, medyo nakakalungkot kasi hindi kasama si sino yan? Si Carla, 'di ba? Mas enjoy siguro kung kasama siya. Siyempre, makikita din ng mga supporters po ni Carla, ng mga taga Hong Kong si Carla, 'di ba? Kaso yun nga, may hindi talaga siya pwede kasi nga may exam siya. So mas importante po yun. Yung Hong Kong baka pwede pang maulit yan, di ba? Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat. Ayan, comment lang po tayo dyan. Thank you, thank you po sa mga nagtamsak. Ayan, maraming salamat po sa mga kasamahan po natin sa JomCar Community. Meme Bird, mega love shoutout po. Thank you po sa patamsak dyan. Mega love shoutout po. Ayan, good evening. Good evening po kasi hapon na po at maraming salamat po. Ayan, mega love shoutout po kay Meme Burr. Ayan. From Team Bingo Warriors. Mega love shoutout po sa inyo dyan, Bingo Warriors. Ayan. Ayan, sa mga ano, comment lang po sa mga nanonood po sa atin. Ayan. And grabe no, nakakatuwa po ang pagsalubong po ng community Team Kalinga po ng Hong Kong po sa kanila. Grabe. Sobrang parang mga artista talaga yung naging dating po nila. Elvira de la Cruz, mega love shoutout po sa iyo dyan. Ayan, thank you, thank you po sa pagpunta. Sa mga kaibigan po natin, mga JomCar community, comment lang po tayo dyan. Lalo na yung mga excited, ayan. And gusto ko lang din pong pasalamatan syempre yung mga JomCar community po natin dyan sa Hong Kong. Kasi nakakatuwa po na talagang Nag-abala pa talaga sila na gumawa pa talaga sila ng tarpaulin. Sa mga konting bagay na po yun, para sa akin, napakalaking ano na po yun, malaking impact na po yun. At napakaswerte din po nila kasi nagkataon na kumbaga day off ng karamihan po ng mga kababayan po natin sa OFW. Kaya nagkaroon po sila ng pagtitipon, 'di ba? Saktong-sakto. At talaga naman marami po ang nakipag-jamming, ayun, at siyempre nakisayaw din po. Ayan, kay Danilo Ermino, mega love shoutout po sa iyo dyan. And kay Fist Bump, ayan, mega love shoutout din po. Thank you, thank you po. Ayan. Fist Bump, good afternoon din po sa iyo dyan. Thank you po. And sa lahat po ng mga nandyan, thank you, thank you po sa mga nagtamsak. And bakit parang may sumasabay? Ayan, parang may sumasabay, may naririnig ako. Ayan. Danilo Ermino, mega love shoutout po sa lahat. And sa mga kababayan po natin dyan sa ano, kababayan po natin dyan na nag-aabang po, hintay-hintay lang po tayo. Parang may
Magandang araw mga kaagapay, mga kalingap. Ayan, bibitinin ko muna kayo sa ating video. Pero bago ang lahat, gusto ko lang pong batiin ng lahat po ng sumusuporta po sa atin, lalong lalo na po sa mga JomCar community, Sidros community, at syempre sa buong Kalingap supporters po. Happy holiday at magandang araw, magandang gabi. Sa ngayon po, meron po tayo
Ayan. May naririnig po ba kayo?
sa isang dalaga na kababayan po ni Jomar, taga-Naga. So tara, panoorin po natin ang kanyang
Ayan, Crescencia, ayan, excited, excited na excited na po.
natin.
Meron nga po. Wait lang, may nagpo-play sa ano ko eh.
Thumbs up po natin.
Ayan.
Subscribe na lang po kay Kalingap Rab. Okay?
Wait lang po ah, exit ko muna.
Okay lang naman. Taga-diet ako eh. Oo.
Malayo pa. Bakit mo ginagawa ito, ate, kung
Ayan, pasensya na po, nawala tuloy kasi may nagpa-play po yung ano, na naka-play nga po. Ayan. So, kumusta, kumusta po? Tayo ay nagbabalik po. Pasensya na po. Maria B. Padilla, mega love shoutout po sa iyo dyan. Ayan. And kay Crescencia, pasensya na po. May ano kasi yung video ko kahapon. Parang nagpo-play siya. Ewan ko bakit nag-play yun. Naka-live naman tayo. Ayan. Thank you, thank you po sa patamsak. Ayan. Pardo B, mega love shoutout po sa iyo dyan. Ang init pala dito, walang electric fan. Ayan, welcome back. Kumusta na po, Ate Pardo B? Maria B. Padilla, ayan. Nawala tuloy kanina yung mga viewers natin, pero parang bumabalik po sila. So, grabe, grabe talaga yung ano, impact po talaga. At swerte, grabe yung mga vlogger din po ng mga kababayan po natin. Talagang swerte din po nila na na-meet po nila ang kanilang idol, si Kalingap Rab, si Jomar. Ayan, 'di ba? Napaka ano po, napaka swerte po nila at yun po ay hindi po mababayaran po sa kanila. Ayan. Siyempre yung makita mo yung idol mo, 'di ba? Tapos kagandahan pa nun, parang kumbaga hindi yung nalalapitan mo talaga siya, hindi tulad ng ano ng mga artista na okay, kamay-kamay lang, 'di ba? Eh sila nakipagbanding pa talaga sila doon. Ayan. So nakakatuwa, grabe. Kitang-kita ko yung mga mata ng mga kababayan po natin na nandoon, na sobra yung saya at grabe din talaga, no. Maganda rin yung seguridad ng Hong Kong kasi kahit papaano nagbigay din po sila ng ano yan, seguridad, oo. At nagbantay din po sila. Kaya <laughs> yung iba parang naano nga ako eh, parang nabigla din sila na ba't biglang nagkaroon ng ganun, no? Parang nagkaroon ng anong tawag nito, yung ismas ba yun? Oo. Yung parang biglang dumadami yung tao, nagkakaroon ng, 'di ba? So, grabe, na grabe talaga yung impact ng pagpunta po nila sa Hong Kong. And sana din po mapuntahan din, napunta na sila ng Singapore, sana mapunta din sila ng Japan. Kasi alam ko marami din na supporters po ng Kalingap sa Japan. Saan pa ba yung medyo malalapit na lugar?
Na maraming Pinoy Japan, Taiwan, o di ba? Sana maikot din <laughs> nila, no? Ayan, di ba? And syempre, sa pagpunta din po nila ng Hong Kong, hindi talaga maiiwasan na marami din po ang mga nag-react na hindi natuwa, ayan, or mga nega. Pero wag na natin isipin yun. Pag nababasa niyo po yung mga napapanood niyo yung mga or nababasa niyo nga yung mga comment na hindi maganda, wag niyo na lang pong pansinin para po hindi tayo magkaroon ng kaaway, di ba? Hayaan na lang natin sila at at least kayo nag-enjoy kayo, ano ba yan? Nag-enjoy kayo at natuwa kaysa naman sa i-ano nyo pa, i-absorb nyo pa or ipasok natin sa ating nararamdaman din yung mga kanigahan po ng iba. Wag na natin na hayaan na magpasakop din tayo sa mga kanigahan po nila. Oo, di ba? So, yan. Thank you, thank you po sa mga nandyan. Maraming salamat po. At patuloy pa rin po yung pagsuporta ninyo po sa atin. And sana, ayan, kasi nga, ang dami-daming kahapon pa, maraming nag-aabang kailan magkakaroon ng episode 22 ang JomCar. So, actually, hindi rin natin alam kasi ang sabi nila may i-upload daw mamayang gabi. Hindi ko lang sure. Pero sabi ko, ano kayang setting nitong i-upload sa episode 22? Oo, 'di ba? Hindi actually wala pa akong idea, hindi pa nasagap ng aking <laughs> pagkamarites. Gawa nga din po ng busy din po tayo, eh hindi rin ako masyado napagmarites kung ano ba yung saan ba or ano yung setting ng si episode 22. Pero yan ang gusto natin abangan, 'di ba? Saan or paano, ano yung kaabang-abang dyan sa episode 22. Ayan, di ba? So, antay lang po tayo kasi guys, alam natin na nasa ano din po si Kalingap Rab, nasa biyahe din po siya, vacation. So, antay lang po tayo. Oo. Baka mamaya masurprise tayo, andyan na pala, di ba? Mamaya. Abang-abang lang po tayo at habang wala pa po ay panoorin po natin yung mga ibang vlog po ni Kalingap Rab tulad nung tinulungan po niya at doon din po sa isang channel niya po na Rab Matubang, nandun din po yung ibang video niya po, supportahan niyo rin po. Doon sa yung video niya about doon kay Sofia.
Suportahan din po natin. Ayan, di ba? Habang nag-aabang pa naman tayo. Ayan. So wala na bang nagko-comment dyan para may mabasa tayo kasi nag-stop yung ano comment natin. Siguro busy-busy tong mga nakikinig sa atin. Ayan. Ayan, basta tayo po dito sa ating grupo ay ano lang tayo, enjoy lang po tayo. And ano lang, kiligin lang tayo at mag-enjoy. Hindi po tayo makikipag-gera or makikipag-away sa iba or sa mga bumabatikos po sa Jomcar or sa ibang mga binablog po ni Kalingap Rab, di ba? Mag-ano lang po tayo kasi kaya naman po tayo nandito, siyempre para nawawala yung mga stress natin, nakakalimutan natin yung mga problema natin. So bakit pa ba tayo makikipag-away para ma-stress uli, di ba? So ano lang tayo, enjoy lang. Oo, kaysa magpaka-stress. So marami. And sana yung <laughs> Toblerone. <laughs> Sana yung Toblerone makarating din dito sa atin, no? Ayan. So guys, hindi lang po ako magtatagal at ano lang to, snap, ano lang, live lang po tayo. And abangan nyo po mamaya yung may in-upload ako kahapon pero binalik ko sa private kasi nga na CPR. Ayan, kaya ang hirap po mag-upload kasi lalo na may kalaban na CPR. At ewan ko, pag diretso ka talaga nag-upload, yun yung mahirap. Pag diretso ka nag-upload, magiging minsan ano dito, wala munang ads. So kailangan pa ipa-review. So kaya kailangan naka-ano pa yan, naka-pending muna. Oo. Kaya po hindi po talaga magkakaroon ng direct upload ngayon kasi mahirap. Wala ding ads kapag na-upload. So mag-antay kami ng minsan 12 hours para ipa-review pa yan bago magkaroon ng ads. Kaya maganda rin po yung hindi mag-direct upload, i-unlisted muna or private. So thank you, thank you guys. Ayan, abang-abang lang po tayo kasi marami talagang excited at nag-aabang. Yung iba na ano na, yung iba naiinip na. <laughs> Lalo na sa ano, sa GC namin, grabe. Pero sabi ko hindi natin talaga sila masisi kasi nga gawa ng yun yung ano nila eh, yun yung kasiyahan po nila, di ba? So pero antay lang po tayo kasi ano lang, paparating na, di ba? So yun lang po, maraming salamat po. Sana po mapanood nyo po yung bago nating upload. Masuportahan nyo rin po. Ayan. Hoy, Ate Pardo B, kumusta ka na? Ayan. Thank you, thank you sa pagpunta po. Ayan. Sa mga nag-ano dyan, kay Crescencia Maria Danilo Ermino, kay Ate Pardo B, kay Ate Maria B. Mapadilla. Ayan. Kay Meme Burr. Ayan, thank you, thank you po. So hanggang dito na lang po. Ayan, maraming salamat po sa ating lahat. God bless po at antay-antay lang tayo. At panoorin pa natin yung mga ibang season. Hello po, gandang hapon po. Kailan po ba mapapanood ang JomCar Part 22? Ayan. Kay Ate Jenna Faye, eto nga. <laughs> Ako nga din po, Ate Jenna Faye, nag-aabang din po talaga kasi sa totoo lang, wala tayong, hindi natin talaga alam kung anong oras, mamaya ba or bukas. Ayan. Pero sabi-sabi, naririnig ko, baka mamaya daw mayroong season, episode 22. Sabi ko, pero yun nga, naisip ko lang din, nag-advance thinking ako, ano kaya ang sit up nila, di ba? Yun yung gusto ko <laughs> ano, paano, ano yung naging sit up nila, saan, di ba? So basta antay lang tayo, nag-aabang lang din po ako, Ate Jenna Faye. Pero yun nga, malapit na malapit lang daw. Ayan. So thank you, thank you po sa mga pumunta po, sa mga nagtamsak. Maraming salamat po. Ayan. Thank you, thank you po sa patuloy na pagsuporta po sa ating channel. Ayan. Yun po, good vibes lang po tayo dito sa JomCar Community, sa Cedros Community, or dito sa Kalingap Rab Community. Ayan. So, thank you, thank you po. Ingat-ingat po tayo. Happy Valentine's Day and bye-bye po. God bless.